Ngayong araw, babalik tayo sa bansang Japan, isang lugar na madalas inuugnay sa kaayusan at matinding disiplina. Noong June eighteen, two thousand twenty-two, sa isang tahimik na bahagi ng kagubatan sa Hitachota, Ibaraki Prefecture, isang bangkay ng babae ang natagpuan ng mga otoridad sa kalunos-lunos na kalagayan. Natagpuan nila ang babae ng hubot-hubad, nakagapos ang mga kamay at nakabitin sa isang puno. Halos hindi na siya makilala. Halos wala ng pagkatao ang naiwan sa katawan. Kumalat agad ang balita sa buong Japan at sa bawat headline, mas lalo lamang lumalalim ang misteryo sa likod ng kanyang pagkamatay. Agad nagsagawa ng malawakang investigasyon ng mga pulis at hindi nagtagal nakumpirma ang pagkakakilanlan ng biktima. Siya si Rina Arano, isang twenty-three years old na dalaga. Isang batang babae na may pangarap at isang lihim na buhay sa likod ng kamera. At batay sa pagsusuri, tinatayang dalawang linggo na ang nakalipas mula nang siya'y bawian ng buhay. Sa video na ito, simulan nating ilahad ang mga pangyayari. Sino si Rina Arano? Ano ang naging papel ng adult industry sa kanyang buhay at sa kanyang trahedya? Ako po si Ces at ito ang Pinoy Crime Documentaries Tagalog. Samahan niyo ako muli at tunghayan natin ang kalunos-lunos na sinapit ni Rina Arano. Ayon sa inisyal na investigasyon ng mga pulis, si Rina Arano ay nagmula sa isang maayos at masaganang pamilya. Lumaki si Rina sa Bunkyo, Tokyo, isang maunlad at prestihiyosong distrito na kilala sa unibersidad at pasyalan. Ang kanyang ama ay isang pharmaceutical researcher na dalubhasa sa mga gamot para sa Alzheimer's disease at schizophrenia. Samantalang ang kanyang ina ay isang babaeng malamodelo ang ganda at elegante. Apat silang magkakapamilya, kasama si Rina, ang kanyang ate at ang kanilang mga magulang. Tahimik ang pamilya at puno ng pagmamahalan ang kanilang tahanan. Mula pagkabata, si Rina ay kilala bilang isang masigla at malambing na bata. Mahilig siyang kumanta at sumayaw. Madalas siyang sumali sa mga dance contest sa school at karaniwang nauuwi sa pagkapanalo. Dahil na-inspire sa trabaho ng kanyang ama, minsan na rin niyang pinangarap na maging isang pharmacist. Pero pagdating ni Rina ng high school, nagbago ang lahat. Unti-unting nawala ang interes ni Rina sa science at medicine, na humaling siya sa fashion, music at mga trendy. Sa kanyang likas na ganda at kaakit-akit na presensya, si Rina ay palaging nasa sentro ng atensyon. Ngunit habang lalo siyang sumisikat sa barkada, kabaligtaran naman ang nangyayari sa kanyang pag-aaral. Bumagsak ang kanyang mga marka, nawalan siya ng direksyon, at sa huli hindi siya nakapasa kahit sa anong unibersidad. Sa kagustuhang matulungan ng anak, ipinag-enroll siya ng kanyang mga magulang sa isang medical vocational school Umaasa silang muling babalik ang sigla ni Rina sa pangarap na minsang hinawakan. Pero imbis na muling sumiklab ang apoy, lalo itong namatay. Araw-araw naging paulit-ulit at nakakapagod ang buhay sa paaralan. Masyadong mabigat ang mga aralin, nawalan si Rina ng gana. Lalo siyang umaabsent sa klase at bawat paalala ng kanyang mga magulang, lalo rin siyang tumitigas ang ulo. Hanggang sa isang araw, matapos ang isang matinding pagtatalo sa loob ng kanilang tahanan, nagdesisyon si Rinang tuluyang umalis. Wala pa siyang twenty years old noon. Lumipat si Rina sa isang murang apartment sa Shinjuku, malapit sa Kabukicho, ang kilalang red light district ng Tokyo. Dito nagsimula siyang magtrabaho bilang bartender sa isang maliit na bar. Kasama lang niya sa bahay ang isang alagang pusa. Ngunit dahil sa maliit ang kita, halos hindi sapat para sa renta at mga gastusin ni Rina. Pero ayaw pa rin niyang bitawan ang kanyang marangyang lifestyle. Kaya gamit ang isang stage name, pumasok si Rina sa freelance modeling. Kabilang sa kanyang mga proyekto ay mga Japanese adult videos. Ayon sa mga ulat, ang Japan ang isa sa pinakamalaking producer ng pornografiya sa buong mundo. Tinatayang nasa twenty billion dollars ang kabuuang halaga ng adult entertainment industry sa bansa. At araw-araw may lumalabas na humigit kumulang fourteen na bagong X-rated video sa merkado. Ibig sabihin sa loob ng isang taon, mahigit five thousand na video ang naiilathala. At hindi lang ito gawa ng malalaking studio. Marami sa mga ito ay independent, freelancers at mga low budget. Isa sa kanila ay si Rina. Si Rina ay namuhay sa mundo ng doujin, fetish modeling at mga private photoshoots. Isang underground na espasyong walang malinaw na batas at madalas walang proteksyon sa mga kababaihang katulad niya. At sa mundong ito, isang maling booking mo lang, pwedeng maging huli mo na itong trabaho. At gano'n na nga ang nangyari kay Rina. Para sa isang session, maaari siyang kumita ng one hundred thousand yen hanggang two hundred thousand yen. Dahil freelancer, walang manager si Rina. At dahil walang manager, wala ring kontrata. Siya mismo ang nakikipag-negotiate sa bawat kliyente at sa bawat deal. At minsan hinihingan pa siya ng mas matitinding content na lagpas na sa kanyang kapasidad. Kaya't bago pa man tumanggap ng kahit anong proyekto, tinitiyak niyang malinaw ang lahat ng terms. Tanging sa mga kliyenteng marunong rumespeto lang siya pumapayag. Ngunit sa mundong ito, minsan kahit malinaw ang usapan, hindi pa rin garantisado ang iyong kaligtasan. Hindi alam ni Rina na isa sa mga sessions na iyon na hindi na siya makakauwi ng buhay.
At habang unti-unting lumalawak ang adult entertainment na kinalalagyan ni Rina, hindi inaasahan na maraming papasok na mas malalaking pagbabago ang industriya lalo na noong taong twenty twenty. Dahil dito, sinimula ng gobyerno ang paghihigpit. Ipinagbabawal na ang maraming underground A V companies at nilimitahan ang mga hindi censored na videos. Ngunit kahit malaki ang mga hakbang na ito, nananatiling malalim ang problema sa likod ng industriyang ito. Noong April two thousand twenty-two, may isa pang kontrobersyal na pagbabago. Pinababa ang legal age para ituring na adult sa Japan. Mula twenty years old, naging eighteen years old na lamang. Sa unang tingin, simpleng pagbabago lamang ito. Pero sa likod nito may mas malaking panganib lalo na sa mga kabataang babae. Ibig sabihin, legal na silang pumasok sa adult industry at pumirma ng kontrata. Ngunit sa murang edad, madali silang malinlang at malagay sa panganib. Kaya ipinasa ang Act for the Prevention and Support of Victims in the Adult Video Industry. Layunin nitong protektahan ang mga kababaihang napilitang pumasok sa industriya. Pero katulad na nangyari kay Rina Arano, isa lamang ito sa paalalang kahit anong batas ay kulang pa rin kung huli na ang lahat. Balikan natin ang mga kaganapan sa kaso. Umaga ng June five, two thousand twenty-two, sa kanilang tahanan sa Tokyo, Japan, kaswal na kumakain ng almusal si Rina kasama ang kanyang pamilya. Bago lumabas ng bahay, lumingon siya sa kanyang mga magulang at nagsabing, may pupuntahan lang akong kaibigan. Hindi nila alam iyon na ang huling salitang maririnig nila mula sa kanya. Lumipas ang mga oras, pagsapit ng gabi, hindi pa rin siya umuuwi. At kahit ilang ulit siyang tawagan, walang sagot. Pagsapit ng June eight, tatlong araw na ang nakalipas, sa puntong ito hindi na nila maramdaman ang presensya ng anak. Doon na kinutuban ng kanyang mga magulang na may masama nang nangyari kay Rina. Dahil dito, nagmadali silang mag-report sa pulisya at agad na nagsimula ang Japanese police sa masusing investigasyon. Chinek nila ang mga C C T V footage mula sa iba't ibang istasyon at lansangan. Sa pamamagitan ng C C T V footage, mabilis nilang natunton ang huling mga galaw ni Rina. Nakita nila na bandang alas diyes ng umaga noong June five, namataang mag-isa si Rina na sumakay sa J R Suigun nine at bumaba sa Mito Station, Ibaraki Prefecture. Paglabas niya ng istasyon sa North Gate, namataan siyang sumakay sa isang silver na kotse na minamaneho ng isang lalaki. Nasundan ng mga pulis ang ruta at natuklasan nilang nagtungo ang sasakyan papunta sa isang villa na matatagpuan sa Hitachiota City, Ibaraki Prefecture. Batay sa impormasyong nakuha mula sa sasakyan, napag-alaman mula sa registration na ang may-ari nito ay nakilalang si Hiroyuki Sanpei, thirty-three years old. Isa siyang photographer na inarkila ni Rina noong June five, two thousand twenty-two.
Nang tanungin siya ng mga investigador, sinabi niya na noong June five nag-meet kami ni Rina. Sinundo ko siya sa Mito Station at dinala ko siya sa isang villa sa Hitachiota City. Ari-arian ko ito na nabili ko pa noong two thousand sixteen pero halos hindi ko na rin ito tinitirhan. Doon sa villa ko ginanap ang photoshoot namin katulad ng dati naming session noong March. Sa totoo lang naging maayos naman ang shoot, walang naging problema at natapos ito bandang hapon. Pagkatapos ng shoot, inihatid ko na si Rina sa tapat ng isang gusali sa Agricultural Association, mga nine hundred twenty meters mula sa villa. Doon na kami naghiwalay. At mula noon hindi ko na alam kung saan siya nagpunta. Pero syempre hindi nagpaapekto ang simpleng kwento sa mga investigador. Gamit ang mga detalyeng binanggit ni Hiroyuki, agad silang nagtungo sa mismong villa. Ang villa na ito ay isang two-story villa at matatagpuan sa paanan ng bundok. Napapalibutan rin ito ng maraming puno at tanaw ang mga hot spring. Ayon sa mga kapitbahay, nabili ito ni Hiroyuki noong two thousand sixteen. Dito raw siya tumira kasama ang kanyang asawa pero sandali lang daw iyon. Hindi nagtagal, naghiwalay din silang mag-asawa. Mula noon, bihira na raw siyang makita sa lugar. Karaniwan dumadalaw lang siya sa bawat dalawang buwan, parang quick visit lang. Pero may isang pattern na unti-unting napansin ng mga residente. Sa tuwing babalik si Hiroyuki, may kasama na siyang iba't ibang babae. Ang ilan ay mga bata pa at magaganda. Wala ni isa sa mga kapitbahay ang nakakaalam kung anong ginagawa niya roon. Hindi doon nagtapos ang investigasyon. Nagpatuloy sa pangangalap ng impormasyon ng pulisya. Nagtanong-tanong din sila sa mga residente. At sa kanilang pagtatanong, isang residente ang nag-report ng kanyang nalalaman sa mga pulis. Ang kwento niya, bandang tanghali ng June five, nakita raw niya si Hiroyuki na nagmamaneho sa kanyang silver na kotse. At sa loob nito may kasamang babae raw na kamukha ni Rina. Pero ang pinagtataka niya pagdating ng hapon, hindi niya na muling nakita si Hiroyuki. At higit sa lahat, ni anino ni Rina ay wala na rin siyang nakita. Dahil dito humiling ng access sa mga pulis para sa search sa villa ni Hiroyuki. Pagpasok nila ng villa, napansin nilang may mahabang hallway. Sa kaliwa may isang kwarto, sa kanan naman ay isang living room. At sa dulo ng hallway, may hagdan patungong second floor. Mayroon ding daan patungong basement. Habang nagsasagawa ng search operation ng mga pulis sa first floor ng villa, isang investigador ang nakakita sa cellphone. Kalaunan na kumpirma nilang ito ay pagmamayari ni Rina. Nang tanungin si Hiroyuki tungkol sa cellphone na nakuha, sabi niya na wala akong alam tungkol doon. Nakalimutan niya lang siguro noong araw na umalis siya.
Dahil siya ang pangunahing sospek, hindi rin pinalagpas ng mga investigador ang sarili niyang cellphone. Kinuha nila ito at isinailalim sa digital forensics at doon unti-unting nabuksan ang isang mas madilim na katotohanan. Sa mga na-recovered na deleted files ng forensic team, may natuklasan silang isang disturbing na koleksyon ng adult videos at isa sa mga video na yon ay nandoon si Rina. Naka-record doon ang video ni Rina, nakagapos at makikitang nakakulong sa isang madilim at nakakasuffocate na kapaligiran. Nasa loob siya ng isang madilim na silid na tila isang selda, mga konkretong pader na walang bintana, at ayon sa geolocation data ng video file, mismo sa loob ng villa ni Hiroyuki ito kinunan. Kaya't noong June fourteen, siyam na araw matapos mawala si Rina, nagtungo na ang mga pulis sa isang apartment building na pagmamayari ni Hiroyuki sa Managami Ashigara City, Kanagawa Prefecture. Dito inaresto nila si Hiroyuki dahil sa suspicion of unlawful confinement. Sa pagkakataong ito, may dala na silang search warrant kaya bumalik sila sa villa ni Hiroyuki para maghalughog. Sa villa, nakakita sila ng mga hibla ng buhok sa kutsyon sa first floor at isang basang kutsyon sa banyo sa second floor na tila kalilinis lang. Nang suriin na patunayang may D N A ni Rina ang kutsyon. Bukod pa rito, may nadiskubre silang kalaykay na may mga putik at mga hibla ng buhok sa basement. Nakumpirma naman sa forensic analysis na ang mga buhok na nakuha ay mula nga kay Hiroyuki at kay Rina. Batay rin sa mga ebidensyang nakalap, hinala ng mga pulis na maaaring ikinulong ni Hiroyuki si Rina o kaya'y pinatay na ito dito sa villa. Pinaniniwalaan nilang nagkaroon ng photoshoot sa basement ng villa at pagkatapos ng shoot, pinigilan ni Hiroyuki si Rina na makaalis at ikinulong niya ito sa basement. Nang maglaon, inalis ni Hiroyuki si Rina mula sa villa at itinago kung saan man. Matapos niyang maaresto, inamin ni Hiroyuki na ikinadena niya nga si Rina habang nagsushoot sila, pero pumayag naman raw si Rina. Mariin niyang itinanggi na pinatay niya si Rina at sinabing hindi ko alam kung nasaan siya ngayon. Pagkatapos ay sinuri ng mga pulis ang driving records ni Hiroyuki at napag-alamang nagmaneho siya papunta sa isang kagubatan na may two kilometers ang layo mula sa villa. Matatagpuan ito sa dulo ng isang forest road. Sinimula ng mga investigador ang kanilang paghahanap sa lugar na iyon na siyang nagdala sa kanila sa karumal-dumal na natuklasan. At noon ngang June eighteen, two thousand twenty-two, natagpuan ng mga pulis si Rina sa isang mababang bahagi ng kabundukan na malapit sa lugar kung saan ipinarada ni Hiroyuki ang kanyang kotse. Natagpuan si Rina na nakabitin sa isang puno, nakagapos pa ang mga kamay at nasa decomposing stage na. Ayon sa forensic report, bali ang kanyang hyoid bone. Ito ay indikasyon na posibleng nakaranas siya ng matinding pisikal na puwersa sa leeg katulad ng pagkakasakal.
Habang iniimbestigahan ang paligid, nakita rin ng mga pulis ang tila bagong hukay, basyong lata at duct tape. Nang ipasuri sa laboratorio, tumugma ang lupa mula sa mga hukay sa lupa sa kalaykay na nakuha sa basement ng villa ni Hiroyuki. May D N A rin si Hiroyuki sa mga lata at D N A ni Rina sa duct tape. Ang klase ng duct tape na nakita roon ay kapareho rin ng gamit na nakuha sa villa ni Hiroyuki. Sa dami ng ebidensyang ito, malinaw na si Hiroyuki ang sospek. At habang pinapalalim pa ng mga pulis ang investigasyon, unti-unti ring lumalabas ang madilim na parte ng buhay ni Hiroyuki. Si Hiroyuki Sanpei ay ipinanganak noong September nineteen eighty-eight sa Koriyama City, Fukushima Prefecture. Siya ay panganay sa tatlong magkakapatid. Katulad ni Rina, mula rin siya sa isang maayos na pamilya. Lumaki siya sa Ohio, U S A ng walong taon bago bumalik sa Japan noong two thousand one. Kilala siya sa talino, husay sa English at basketball, ngunit may ugali rin raw itong bayolente at madaling magalit. Matapos ang kanyang pag-aaral, naging matagumpay siya sa isang semiconductor at chemical company at mabilis na na-promote. Noong two thousand sixteen, pinakasalan niya ang dating kaklase sa high school at kumuha ng malaking loan para sa isang villa. Ngunit noong December two thousand sixteen, inaresto siya dahil sa assault ng pulis at nasangkot sa iba't ibang kaso ng pamomolestya at indecent behavior. Ngunit nakaligtas siya sa kulungan dahil sa piyansa at suporta ng magulang. Dahil sa kanyang patuloy na karahasan, nakipaghiwalay ang kanyang asawa. Lumipat siya sa Minami Ashigara City, Kanagawa Prefecture, kung saan sandali siya nagtrabaho sa isang film company at lalong nalulong sa social media at pakikipag-ugnayan sa mga models at aktres para sa pansariling layunin. Sa una, itinanggi ni Hiroyuki ang pagpatay at inamin lang ang pagpoposas kay Rina. Ngunit kalaunan ay tuluyan na niyang inamin ang krimen. Noong kalagitnaan raw ng February two thousand twenty-two, nag-cruise ang landas ni Rina Arano at Hiroyuki Sanpei sa Twitter. Nag-post si Hiroyuki ng isang promotion, isang shooting offer para sa mga online A V models. Ipinadala niya rin ito sa maraming babae at isa na sa nakabasa ay si Rina. Ayon sa post, ang schedule ng shoot ay alinman sa February twenty-three to twenty-seven o March two to six. Ang lokasyon ay sa kanyang villa sa Ibaraki Prefecture, dalawang oras at kalahati mula sa Tokyo. Ang bayad naman ay nasa sixty thousand yen para sa tatlong oras. Pero para sa ganitong distansya at trabaho, kulang yun para kay Rina. Karaniwan ay aabot ang one hundred thousand yen ang bayaran. Kaya't nung una ayaw ni Rina. Pero pagkatapos ng ilang palitan ng mensahe, napapayag din siya sa halagang one hundred twenty thousand yen o mahigit forty-six thousand pesos. Sa madaling salita, nakapagkita na silang dalawa. At noon ngang June five, two thousand twenty-two, naganap ang pangalawang photoshoot sa villa ni Hiroyuki sa Hitachota City, Ibaraki Prefecture. Katulad ng dati, si Rina ay naglakbay mula Tokyo patungo sa Ibaraki sakay ng tren.
Sa basement ng villa na halos walang laman maliban sa kutsyon, naghanda si Hiroyuki ng mga gamit para sa shoot, kabilang ang camera, posas, lubid at latigo dahil sa hilig niya sa ganitong klase ng content. Bandang alas onse ng umaga, nagsimula na ang session. Sa gitna ng photoshoot, pinusasan ni Hiroyuki si Rina at kinunan ng video gamit ang kanyang cellphone. Ngunit nawalan raw siya ng kontrol. Sinakal niya raw si Rina hanggang ito'y mamatay. Dahil sa takot, sinubukan ni Hiroyuki sirain ang itsura ni Rina upang mahirapan ng mga otoridad na kilalanin ang katawan. Pagkatapos ay itinapon niya raw ito sa bundok na halos two point four kilometers lang ang layo mula sa villa. Sa huli, nagawa ni Hiroyuki ang isang krimen na walang kapatawaran sa batas. Tiyak na haharapin niya ang buong bigat ng batas sa Japan. Sa dami ng ebidensyang nagtuturo sa kanya, D N A, video recordings, G P S data at personal na pag-amin, formal siyang sinampahan ng kasong murder o pagpatay. At ayon sa mga ulat, bukod sa murder, kabilang sa mga sinampang kaso ay sexual assault, paglabag sa audiovisual and privacy laws, at paglapastangan sa bangkay. Sa ilalim ng batas ng Japan, ang murder na may kasamang sexual assault ay itinuturing ng isang heinous crime, isang kasong maaaring pagbasehan ng habang buhay na pagkakabilanggo o parusang kamatayan. At hanggang sa ngayon, hinihintay pa rin ang pinal na hatol mula sa korte. Ngunit isa lang ang malinaw, ang kaso ni Rina Arano ay salamin ng mga panganib at stigma sa likod ng A V industry. Bawat tao ay may karapatang pumili ng sariling landas at may dahilan sa bawat desisyon. Ngunit huwag nating kalimutang mag-ingat sa mga taong dapat nating pagkatiwalaan. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Ikaw, ano ang masasabi mo sa kasong ito? Ibahagi ang inyong opinyon sa comment section. Huwag kalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para sa mas marami pang nakakagimbal na kaso mula sa iba't ibang panig ng mundo. Hanggang sa muli, paalam at ingat!